That's why you're not monitoring.
Na may
That's why your monitoring is ineffective. Inutil yung monitoring nyo.
uh, Mister Chair,
Am I right or am I right?
uh, Mister Chair, may I be allowed to uh, explain lang?
No, no, not yet. I'm just asking you. You think your monitoring system works?
Uh, Mister Chair, ginawa naman po namin.
No, answer my question.
Uh,
Your monitoring system works? You're saying every day you check, you monitor? A day before she died, ganito ang, ganito yung situation. If you know, if you don't have the heart for the O F Ws, ganito lagi mangyayari, araw-araw ganito mangyayari, taon-taon ganito nangyayari, sawang-sawa na kami mag-hearing dito.
Inutil. Ito ang ginawang pagsasalarawan ni Senator Raffy Tulfo at Senator Villanueva sa pagbabantay kay Jullebee Ranara, ang overseas Filipina worker na brutal na pinatay sa Kuwait kamakailan. Ito ay ang naganap na Senate hearing noong nakaraang taon. Bukas Lunes, August twelve, twenty twenty-four, ay gaganapin ang Senate hearing for migrant workers sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo. Ito ay tungkol sa Senate Resolution Number ten eighty-six, Monitoring Measures on Overseas Filipino Workers in relation to the deaths of O F Ws Jeline Argoson and Roeline Saison. Ating balikan ang Senate hearing na nangyari tungkol sa kaso ni Jullebee Ranara. Sa pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers, sinabi ni Senator Villanueva na nabigo ang Catalyst Manpower Services, ang recruitment agency na nagpadala kay Ranara sa Kuwait, na i-monitor ang kalagayan ng biktima.
Right or am I right?
uh, Mister Chair, may I be allowed to uh, explain lang?
No, no, not yet. I'm just asking you. You think your monitoring system works?
Uh, Mister Chair, ginawa naman po namin.
No, answer my question.
Uh,
Your monitoring system works? You're saying every day you check, you monitor? A day before she died, ganito ang, ganito yung situation. Hey, attorney, no? You, you, you made mention all, all these uh, things that you're talking about, and, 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 and we're, we're kind of surprised, you know? Kasi you, you, you cannot just make statements like that without any proof. Tama si Mister Chairman. Overwhelming uh, proof. But granting without admitting that you are correct, is there an abuse? May abuse na eh. Anong ginawa nyo? seventeen years old and thirty-five years old. Wala kayong pag- pagdududa? All of a sudden, hindi, okay na, I'll take what, what it is. Kung ano yung sabihin ng F R A, you take it what it is. By the way, yung F R A, ikaw, alam ko, suspended ka na, pero yung F R A, Biniimbestigahan pa. Ay, ay, ang last, last na binanggit sa atin is January twenty-seven. We wanted to find out kung meron ding ah, ah, update dito. So, ano yung ginawa nyo? May abuse eh na nangyayari. Hindi nyo ba naisip? seventeen years old, thirty-five years old.
Nung nilapag po yung news na yan, immediately nalaman ko na namatay. Now, ah, right then and there, yes po, right then and there,
Sir, namatay na eh. Ang pinag-uusapan natin nung hindi pa patay.
ah, Mister Chair,
Kaya nga iiwasan natin eh. And don't, don't, don't lecture me about the law.
Mister Chair, ah, Mister Chair, kami naman po doon sa pagkamatay, ah, aminado kami doon at ah, talagang nakikiramay kami at talagang dapat maparusahan. That, yung pong sa aming ginawa, Mister Chair, kung napaalam po sa amin na ganyan,
Napaalam, hindi mo inaalam?
ah, Mister Chair, yung ah, unang unang
Kanina ka pa eh. Patay, lagi mong gustong sabihin yung patay na. Pag patay na, wala na tayong magagawa.
ah, Mister Chair, yung yung sinasabi ko lamang po, yung bang kailan po ba talaga naparating sa amin yung incident? Yung insidente po, hindi.
So you mean you're not monitoring?
Yes, eh, Mister Chair,
Because if you're monitoring, you already know that this, she's being abused.
na, yung pagmomonitor namin, pag tiningnan naman po namin, wala po kasi even sa reply na na-receive namin, okay po siya eh. Meron po kaming conversation na nag-reply po siya, okay ako dito, mabait ang amo namin. And then uh, nakikita namin po sa Facebook, sa TikTok, everyday po siya nakapag sa TikTok, everyday din po siya nakakapag-post sa sa Facebook. Kasi po sa dami po ng aking mga inaayos din po ng mga overseas Filipino workers, normal po sa isang ah, minsan hindi nga po sinahuran or binugbog, nagpo-post po siya sa Facebook na binugbog siya, nanghihingi ng tulong.
Sandali lang. Alam mo, a day before eh, January twenty, twenty twenty-three, Ranara talked to her parents and complained of experiencing cruelty from the seventeen-year-old son ng employer na binabanggit nyo, na may ang dami mong extra binabanggit.
Yes po, Mister Chair.
Even recounted an incident where she was threatened with an ice pick. Nasaan kayo nito?
Sa pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers, sinabi ni Senator Villanueva na nabigo ang Catalyst Manpower Services, ang recruitment agency na nagpadala kay Ranara sa Kuwait, na i-monitor ang kalagayan ng biktima. Your monitoring is ineffective. Inutil yung monitoring nyo. You say every day you check. You monitor the day before she died. Ganito yung situation. Diin ni Villanueva. Masaklap ang nangyari kay Jullebee Ranara sa Kuwait noong January twenty-eight, twenty twenty-three. Ginahasa siya at nabuntis ng seventeen years old na anak ng kanyang amo. Ang masaklap at hindi makatao, pinatay siya. Sinunog ang bangkay at saka inilibing sa disyerto.
Ganyan ang ginawa sa kanya ng teenager na si Turki Ayed Al-Azmi. Masyadong brutal ang ginawa kay Jullebee ng among teenager. Naaresto naman agad ang teenager at ikinulong. Ang pagpatay kay Jullebee ang naging dahilan kaya ipinatigil ng pamahalaan ang pagpapadala ng household workers sa Kuwait. Isang magandang hakbang para matigil na ang pang-aabuso, panggagahasa at pagpatay sa mga kawawang Pinay household workers. Makalipas ang siyam na buwan, makaraang patayin si Jullebee, lumabas na ang desisyon ng Kuwait Court. sixteen taong pagkakabilanggo ng rapist killer. Masasabing mabilis ang paglilitis sa akusado, subalit hindi makatarungan ang hatol na fifteen taong pagkakabilanggo lamang. Masyadong magaan ang parusa. Nasaan ang hustisya sa kawawa nating Pinay? Nasaan?
Ah, Mister Chair, yung pong insidente na yan, nai-report, yes, ah, nai-report siya sa, nai-report po sa parent.
Pero sinasabi mo kanina, okay eh. Loloko mo kami. Sabi mo kanina, okay eh, di ba?
Mister Chair,
Sabi mo parang walang problema eh. Everyday, chinecheck mo eh.
M- Mister Chair, yung, yung ibig ko po sabihin, nung na-report po yung insidente na yan, sa, sa parents lang po, sa amin, hindi po yan siya nakarating na may
That's why you're not monitoring. That's why your monitoring is ineffective. Inutil yung monitoring nyo.
Ah, Mister Chair,
Am I right or am I right?
ah, Mister Chair, may I be allowed to ah, explain lang?
No, no, not yet. I'm just asking you. You think your monitoring system works?
Ah, Mister Chair, ginawa naman po namin.
You answer my question.
Ah,
Your monitoring system works? You're saying every day you check, you monitor?
ah,
A day before she died, ganito ang, ganito yung situation. If you know, if you don't have the heart for the O F Ws, ganito lagi mangyayari, araw-araw ganito mangyayari, taon-taon ganito nangyayari, sawang-sawa na kami mag-hearing dito.
ah, Mister Chair, ah, yung, yung sa amin lamang po, kung nalaman namin yan, hindi rin naman namin, ah, kasi, ah, Mister Chair,
Dali lang, ah, makasingit. Okay.
Apo, Mister Chair.
So, sabi mo, tinanong kita, kasi sa TikTok niya, okay siya.
Yes, Mister Chair.
And I was asking you kung ano yung mga post niya o upload niya sa TikTok, sa social media. Wala bang ma-insinuation na siya ay inaabuso na? At meron ka sana sinasabi at na-interrupt.
Ah, apo.
At ano yon?
Ah, dalawa po yung natatandaan ko doon, yung sa aking ah, mga tumatak lang po. Yung una po is ah, kung ah, masama raw po yung pumatol sa ah, bata, I'm sorry. So yung pong isa. Tapos meron din po akong nakita doon kagaya ng ah, ah, ma- madami pa po, Mister Chair, pero isa po yun.
Okay. So, so therefore, alam niyo na pala na may nangyaring hindi tama. Then you should have called her attention, kinausap siya. Ano ba itong post mo? Uh, Julie B, mukhang meron atang hindi maganda na nangyari dito. You should have talked to her. You should have counseled her.
Ah,
You should have talked to the employer. But you didn't do anything.
Mister Chair, yung pagtingin po doon, nakalkal lamang po ang pa- yung Facebook at saka yung TikTok. Nung ah, pumutok na po yung balita, na kasi we were trying to check kung yung sa TikTok ba nangingi po siya ng tulong. That's just the intention why we're checking agad-agad yung Facebook, baka lumalaking.
Then therefore, hindi nga kayo nagmamonitoring kasi kung nagmamonitor kayo, then nakita nyo sana yung post niya sa TikTok.
Ang part po ng mon- ano,
That should be part of your monitoring system na chinecheck nyo yung mga post niya sa social media.
ah, Mister
Wala naman masama kasi public naman, di naman private yun. So dapat merong nagmamonitor sa inyo because that's the only way na para malaman nyo yung kalagayan ng O F Ws natin because doon sa social media, sinasabi niya ang kanyang sitwasyon sa kanyang mga kaibigan, kamag-anak.
Yes.
So if you only do the proper monitoring kasama yung pagmamonitor ng mga post sa social media na nakita nyo na sana yon, then you should have talked to her.
Ah, yes, Mister Chair, we understand. Ganito po, Mister Chair, dalawa po klase ang klase ng monitoring. The monitoring that we ah, do sa P R As at monitoring na ginagawa ng F R A kasi both agencies are required to.
No, sir, huwag ka mag-Poncio Pilato, huwag ka maghugas ng kamay.
Yes po.
Very simple lang sa akin.
Yes po.
Monitoring. Kasama sa monitoring nyo, minomonitor nyo po yung mga post niya sa social media. Dahil doon, nasasabi niya yung kanyang kalagayan, yung kanyang sitwasyon, yung kanyang damdamin, yung kanyang sama ng loob, kung, kung ano pa man, et cetera, et cetera. Then dapat, kung meron talaga kayong proper monitoring, nahuli nyo sana yon. Then, kung nahuli nyo na yon, yung kung talaga may ganun na post, then you should have talked to her. You should have called her attention.
Ah, yes, Your Honor, you are correct.
So, ibig sabihin, oh, oh, so I'm correct.
Ah, yes, Your Honor, ta- tama po yun. Ang sa amin po, Mister Chair, yung sinasabi ko talaga, ah, yung, yung pag-trigger ng pag-check namin do sa TikTok, normally Facebook lang po sana. Kasi nauna po kami, hindi namin nakita yung TikTok, Facebook, maaaring si-check namin. Pero yung sa TikTok, dalawa pong TikTok account, late lang po ito at ang mga naglilitawan lang po sa amin. Kaya na, na- nakita namin na merong TikTok account, check nga natin ito, baka kako merong nanghingi ng tulong dito sa account niya. Pero normally sa Facebook, pag check po ninyo, wala po doong any trace po na nanghihingi po siya ng tulong o di kaya ah, na, na, nabugbog po ba siya or yung ano. Kasi yung,
Kayo, ga- gaano ba ka, kadalas kayo pa'y gumagawa ng monitoring sa inyo? Hindi lang kay Julie B, kundi sa lahat ng mga ah, workers ninyo.
yes, ah, Mister Chair, thank you very much para ma-explain ko po yung ah,
Hindi sa direction lang. Sabi mo, once a week, twice a month.
explain ko po yung ah,
Hindi sa direction lang. Sabi mo, once a week, twice a month,
weekly po, ah, Mister Chair, yung ah, yung yung uh, nire-report namin.
every week. Every, every, straight to the point. Every week, every, every, twice.
Yes po, dapat weekly.
Anong dapat?
Weekly po, sinasabi ko dapat weekly talaga sila.
Miss Rachel, weekly?
Actually, uh, Mister Senator, daily po meron pong nag-i-in ano sa amin sa O M S, nag-a-update. And then, yes,
Okay, daily. Ilan ang gumagawa ng monitoring na nag, nag, nagre-record?
normally po sa welfare is isa lang. But if, yes, pero, wait,
Isa lang. Okay, isa lang. Now, tato, tato, wow, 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 wow. Isa lang. Ilan ang workers niyo sa Kuwait na na-deployed?
ah uh, one hundred fifty as of this month po.
one hundred fifty. So, yung one hundred fifty, isa lang ang nag, nag-check, nagmo-monitor.
Yes, uh, last month. Ah, let me finish po, Senator. Actually po, isa ang sa normally sa ano, sa pero if there are slack time naman po, I allow my some of my I delegate the task kung sino yung hindi ano na mag-monitor din siya.